Magandang umaga, guys.
Manong nang alma, dandani malpasin di pagpamjayan, pag singanon ti kwan, siman.
Mga suki. Video ko kung paano gumawa ng pakbet si Alma.
Dandani malas dantan.
Ayan, diskarte ng nagtitinda, ni, ni komersyante.
Ne. Di J L Police Station.
Ayan.
Susuki mi dyan nga banana, banana.
Komersyanteng pulpol. Ayan. <laughs> Komersyanteng pulpol ko na Alma. Video ko na ita pakbet na. Ayan. Kung paano gumawa ng repack na pakbet. Ah, kumpleto na yan. Kumpleto rekado na. May ampalaya, basta pakbet, ampalaya, sili, okra, karabasa, talong. Nya pay, kasi mo lang niya, pakbutan niya.
Kinkwag, karabasa.
Tsaka isang isang pirasong kamatis.
Oy.
Ah, ayan, hiwaan ng kalabasa. Diskarte ni Alma. Paano niya itinda ang kanyang paninda ng madalian.
Hindi mo matalma, ne, nagdene.
Madalian lang.
Ah, ayan.
Ayan. May pakbet na.
Ayan. Oh, isinuksok. Ilinagay pa.
Sinukot.
Mga tumaya.
Tapos, ayan, lagyan ng siling green.
Lagyan ng siling konti.
Oh, tali na.
Pakbet na.
Ayan, pakbet na.
Ayan.
Oh, ganyan lang. Napakadali. Okay.